Galamay, oh.
Panalong panalo yan, oh. Mahaba yung galamay, oh.
twenty.
Ayun. Grabe, malulupit.
Ayun, oh, ay, ayun na, oh, lalaki.
Grabe, guys.
Ito, twenty.
Ito.
Bawas ng galamay.
Bawas sa'yo, tol.
Bawas.
Pakatuwa ka.
Laki sana eh.
Ito, boss. Ito, kunin mo to. Get ko na to.
twenty lang yan, Sa akin na to, tol, ah.
Akin na tong itim, oh. Sa akin na tong itim.
Sa akin to.
Oy, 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 yung kumukuha ha.
Kuya, kuya, kuya.
Sa akin to, sa akin to, dalawa.
Kuya. Wait lang, wait lang, wait lang, gagi.
Sa akin na to, sa akin to, sa akin to, yan.
Wait lang, dahan-dahan mo na. Kuya, ito sa akin. Oh, ayan, oh.
Saan, saan? Tingin, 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 tingin. Wow!
Ayan, oh, napakagandang itim, oh.
Ang ganda yan. Grabe, oh.
Up, up. Uy, gagi, gagi.
Sa akin.
Pre.
Sa akin.
Ay, pre.
Uh, stick mo na. Uy, wait lang, wait lang, gagi.
Gagi ka.
Nagkakawala na.
Oy, oy, ayan!
Mamaya na.
Naalala ko tuloy guys, nung high school ako na yung mga classmate ko dati, palaging nagyaya na maghanap ng gagamba sa bundok. Grabe guys.
Ano yun? Ako po, nadali na.
O, sino na mo nakakuha? Hindi ko na alam.
Ako, ako, kuya. Kuya.
Ako, kumuha pa ako isa.
Lang tayo ah. Apo.
Anis lang, kuya.
Honest to goodness ha.
Ito sa akin na, dalawa.
Ito sa akin, kuya, isa, oh.
Dalawa kuya ha.
Nako, natusok yung mata. Yung paborito ko pa.
Susundot nga ng dalawa. Sa akin dalawa, boss.
Pwede ka na dyan?
Kay Jun, magkano dito kay Jun?
Ay, may sampu pa ako sa'yo ha.
Ay, gagi yung takip, yung takip.
Yung dalawa katabi.
Wait lang, yung takip. Baka makawala. Baka makawala, boss.
Uy.
Boss, baka makawala, boss.
Ah, ba, hindi naman akin yan eh.
Oh, ang gaganda ng forty. Ang gaganda ng forty.
forty yan. Yan, magkano yan? forty din yan.
Oh, ito.
Uy, gagi ko, ang laki. Grabe.
Gagi. Boss, oh, yan, oh.
Bilhin nyo yan. Grabe, oh.
Ayan, oh.
Pwede na ibenta ay Bestoyo yan, oh.
Oh, Boss Toyo.
Oh, ingat. Boss, ang ganda niyan, boss.
May muna ng benta.
Bilis lang yan, eh, oh. Maliit lang ano yan. Ito na kunin mo, palitan mo na yan.
Parang nangihinayang ako eh. Malaki din naman to, tol, oh.
Kunin nyo lahat.
Kunin mo na to, promise, maunahan ka pa.
<laughs>
Malaki na din to, tol, eh.
Ako nagsasabi sa'yo.
Bili ka pare.
Tatlo.
Ako muna, pare.
Sukli sixty.
Anong oras kuya dadating yun? Okay, maghihintay ako dito. Kahit mamaya, kahit ano pa ako.
Ang ganda niyan, pre. Panalong panalo. Hindi ka lugi dyan, pre, oh.
Di lugi, kukondisyonin na lang yan, boss.
Grabe. Buti nga, nauna ka dyan, pre, no?
Kaya tingnan mo yung sa akin.
Ay, ayan, boss, malaki yan.
Saan, saan, saan? Oh.
Ay, wait lang, nagwawala.
Nagwawala, boss.
Mamaya ako na babayaran kay kuya, hindi pa ako alis
Parang gusto na niyang isabong, boss.
Hmm, sobrang solid kagabi.
dito. Isa pa lang, kuya.
Oh, grabe.
Oh, nagwawala, oh.
Hintayin ko pa kuya yung ano mo, ha.
Oh, nagwawala na naman.
Tatalo dito.
Wala pa rin tatalo sa Alaska.
Ayos. Panalong panalo yan, boss.
Balik ka talo dyan, boss.
forty.